Alright, Craft Master, magandang araw. Ating panoorin ang isa nating uh, kababayan, isa sa pinakamatapang na mandirigma sa ibabaw ng lona. Uh, walang iba kundi si uh, Milan Melindo, ang walang kupas na boksingero. Okay, ito nga si Milan Melindo, ito yung naka red na gloves, uh, red na, show, na, na sapatos at, at um, red na medyas, ano? So ang kalaban niya rito, isang Thailander at uh, nagngangalang Bat Kratok. So ito is hindi ito madaling uh, kalaban ano, para kay Milan Melindo. Dahil itong kalaban na to is meron siyang fifty-one bouts, so napakarami na ng naging laban ng boksingerong ito. Since two thousand ten nagsimula siya at hanggang sa ngayon is lumalaban. Uh, last fought, it was uh, May this year, twenty twenty-five. And uh, malakas sumuntok. Meron tong sixty-five point eight five percent K O ratio. So that is an uh, above average, no, or average type of uh, K O ratio ng isang boksingero. Kaliwete, five feet and five, eh, five and a half inches ang height. Ito nga is merong forty-one wins, twenty-seven K Os, may sampung talo at meron ding apat na talo via K O. Pero makikita natin napaka-agresibo ng boksingerong ito at matangkad kung ikukumpara natin dito kay uh, Milan Melindo. So sabi ko nga napakatapang ng ating boksingero itong si, si Milan Melindo. At yan is uh, mahusay, matalino, no? So makikita natin hindi naman siya nagagahol, no? Hindi siya uh, nawawala, nawawala sa sarili. So ito yung kagandahan kay Milan Melindo, uh, laging present, no? Yung presence of mind nandyan, dumedepensa, sumasalag, sumasabay ng suntok, and uh, umiilag. So uh, ito sa si Milan Melindo, ito nga yung nandito sa gilid ng lubid at uh, panay ang bakbak ng kalaban, ano? So napakatigas din nito, lalo na nung tumagal, napakakunat na nito ni Milan Melindo. Uh, galaw niya is uh, napakasimple lang, no? Walang masyadong uh, fancy movement dahil nga mahaba na rin ang experience niya. Pero simula't simula, ganun pa rin yung mga galawan niyo. Uh, kalmado lang, kalmado lang ang forma. And tingnan natin yung approach na ginagawa niya dito sa kontra kalaban niya, no? So napaka-agresibo <laughs> nung ginagawa ng kalaban. Pero nandun si Milan Melindo nakapagpatama ng mga solid punches. So hinahayaan lang niya dahil alam naman niya na may, may mapapagod at mapapagod din kasusuntok yan. So as long as nakakadepensa ka, nakakasalag ka, hindi ka nadadamage ng kalaban kahit umaatake na umaatake, is maging kalmado ka lang. So yan yung pinapakita ni uh, Milan Melindo dito sa kanyang laban. And is makukuha mo yan sa experience, no? Sa maraming ganyan na boksingero, through experience, ang ganda ng uppercut niya doon, ano? At uh, <laughs> talaga napapatras, no? Hindi naman kailangan, hindi naman ibig sabihin umaatras ka is natatalo ka na. Kung nasasalag mo at naiilagan mo, nababawian mo ng counter, one two combination, And from time to time, at the la- latter minutes ng round is napapatras mo, nakukuha mo at makukuha mo yung round na yan or yung panalo. So yan ang, ang ginagawa dito ni Milan Melindo, nananatili siyang kalmado and uh, tinatalasan niya lang yung mata upang mailagan or masalag yung mga suntok nitong kalaban. Okay, so kumakaunter, no, biglang nandun pa rin naman yung ano, yung bilis ni bilis ni, ni Milan Melindo kung kinakailangan. So hindi niya pinapakita yan all the time. So pag sumala yung kalaban, doon siya bumabawi ng counter, doon niya inilalabas yung bilis ng kanyang mga paa at mga suntok. Okay. So tinatamaan din naman si Milan Melindo, pero makikita mo mga short punches, no, parehas. Makikita mo yung mga yung mga ano boksingero na talagang uh, mga high level na or mahaba na experience, mga short punches lang talaga yan. Hindi bibitaw yan ng, ng uh, wild dahil uh, in a short distance kaya nilang pumasok. So bago mo ibato yung wild punches mo, naunahan ka na sa loob at maaaring mapatamaan ka agad and uh, ma-discourage yung mga suntok mo na wild. So ganyan nga ang tipo ng boxing tong dalawa, napakagandang panoorin. Isang brawler and isang dumedepensa. Brawler din naman to eh. Uh, ito si Milan Melindo is a uh, uh, mix, ano, mix. Uh, both, pwede siya brawler, pwede siya ano, boxer. So napakaganda talaga ito ng uh, skills ni uh, Milan Melindo. So kasalukuyan nga si Milan Melindo is busy sa ano, sa social media at nagtuturo din siya ng ano, uh, fundamental sa boxing. And uh, yan, yan yung si uh, Milan Melindo. So nakikita ko lang kay Milan Melindo is yung ano, yung uh, ang kulang lang sa kanya, uh, simula't simula pa naman is hindi naman nasa ganun talaga gumalaw, is yung pagiging niyang ano, yung uh, yung uh, athletic, ano, hindi siya ganun ka-athletic. So talagang uh, direct to the point siya. Talagang uh, bakbakan and uh, salag-ilag, yung ano talagang uh, yung husay talaga, makikita mo yung yung ganda ng boxing pag napanood mo to si Milan Melindo. Talagang mag-e-enjoy ka bawat minuto. And uh, lalaban talaga, matapang talaga yan, no? Talagang makikipagbakbakan yan. Kahit saan mo gustong uh, daanin ng suntukan yan, kaya niyan lumaban. So yan nga si Milan Melindo, isa sa pinakamatapang na boksingero sa ibabaw ng lona. Uh, proud, ano, proud Pinoy boxer yan. And uh, two division world champ, as far as I remember, no, two division world champion. And uh, makikita natin siya naman dito nagpapatras, no, nasa gilid naman ng lubid yung kalaban. And uh, magulang, syempre, magulang talaga. So kahit nandiyan ka na sa harapan mo, kahit siya, sa, kahit nasa harapan mo na si Milan Melindo, hindi mo rin basta-basta mapapatamaan. Okay. So, yan lang, ano, Craft Master, napakaganda ng laban ito. At uh, yan, muli lang nating binalikan. Matagal na tong laban, pero nakita ko, napakahusay, masarap panoorin. Yun lang, at maraming maraming salamat.